Ito yung mga ano natin, mga pure exotic short hair. Babae. Ito 15K na lang to. 15K. May bawas pa to, 15K. To. Tapos meron tayong Exo Persian. Ito. Bigay na lang natin ito ng 9K male Exo Persian. Tapos meron tayong Exo Persian ulit na male. Exo Persian male. Yan. Tapos meron tayong female na Exo Persian. Ito female siya, female. Yan. Exo Persian female. Oh, available pa natin, mga bagong available natin. Oh. Meron tayong Ragdoll Persian. Pero dominant ang pagka-ragdoll niya. Blue eye. Yan. 5 months lang to ah. With vet card. May 5 in 1. Yan. Ano po to ah? Male. Meron tayong female. Ito female. Ito, gray. Bicolor. Ito, bigay na lang natin to ng 15K negotiable. Mag-ihit na to. 8 months na po ito. 8 months na. Ang ganda ng mukha niya, no? Solid. Tapos meron tayong Choco. Pure. Lalaki. With, ito, laki niya, oh. Lalaki. British long hair. Lalaki po ito, ha. Complete vaccine po ito. May anti-rabies na rin. Ito po yung ano nila, oh. Mga vaccination card. Ayan. Meron tayong Shih Tzu. Male. Pure. Bigyan na lang natin ng 4-5. Bigyan na ito 4-5. Unahan na lang. May vaccine to. 5 in 1 sa deworm, ha.
Oh, toy poodle. Ito toy poodle, oh. Bigay na lang natin ng 5.5. Negotiable pa. Babae. Babae ito ah, 3 months. Meron din tayong Shih Tzu Maltese. Shih Tzu Maltese. Sobrang kulit. Ito, bigay na lang natin ng 5K ito, Shih Tzu Maltese. 2 months mahigit ito ah, male. Shih Tzu Maltese. Male.
So ayan guys, update lang tayo sa mga available nating mga cats ngayon. May mga British pa tayo dito na short hair, tsaka long hair, tsaka mga ragdoll and munchkin. Ayan, pakita natin. Ito guys, may mga ano tayo dito, mga British, tsaka ragdoll, ayan. Ito female, golden, golden blue, cream, ragdoll, and British long hair. Meron tayo dito British short hair na female, yan. Sa kanila guys, 27K each. Yan, male or female. Ayan, 27K each. And then meron tayo dito British male. Ayan, 27K each din. Ragdoll, kitten, 27K. And etong munchkin natin guys, dalawa na lang, male or female. Bigay ko na lang ng 12K each. Meron ako dito guys, long hair na British. Ito buntis guys. Sobrang ang laki na ng tiyan eh. Kapal ng balahibo. May mga buhol nga lang yung balahibo. Bigay ko na lang yan ng ano, 35. Guys, meron pa pala tayo dito isang buntis. Yan, British short hair. Ayan. Bigay ko na lang yan ng 35K guys. Ayan, oh, buntis yan. Buntis yan guys. And then munchkin, parehas male. Bigay ko na lang to ng 17K each. Ayan. And then eto, male na British short hair. Bigay ko na lang ng 22K. Meron tayo ditong sobrang laking ano, male na British long hair. Yan. Bigay ko na lang to ng 22K guys. Sobrang laki nito. Kaso nga lang nakipagkalmutan siya eh. Pero pagaling naman na yung sugat niya. Pinapahiran ko. And then may isa tayo pa tayo ditong munchkin, young adult male. Ayun o. Bigay ko na lang ng 17K yan. 17K male. And then may Sphynx tayo dito. Ayan o. Sobrang linis nito. Male. Sobrang takaw. Ayan o. Male yan. Bigay ko na lang ng 30K. Eto may long hair pa tayo dito na British. Eto. Bigay ko na lang to ng 27. Female yan. Female. And then may ragdoll tayo dito. Ganda nito sa personal. Ayun o. Male. Bigay ko na lang ng 45.
Ito naman female. Ayan. Bigay ko na lang to ng 40. Ragdoll yan. And then may ragdoll kitten tayo dito. Ayan. Bigay ko na lang to ng 35K. And then may long hair tayo dito na British. Ayan, nagsished ngayon. Bigay ko na lang din yan ng, ano na lang to, bigay ko na lang 22. And then may mga short hair tayo dito na male. Ito male. Golden. Ito bigay ko na lang to ng 27K. Male yan. Ito female natin. Bigay ko na lang din ng 27 yan guys. And then guys, meron tayo dito Munchkin. Male to, British Munchkin, napakaganda. Bigay ko na lang ng 55 yan. Super chunky oh. Napakaganda sa personal niyan. And then may isa pa tayo ditong British. Ayun oh. In-heat siya ngayon eh. Ayun oh. Sobrang kapal ng balahibo. Medyo pihikan nga lang sa pagkain. Ayan, 27K na lang to.
Ayan! Hello mga ka-Ride and Roll. Ito na ulit. Ito na ulit si Meow Mo. So, ayan. I-flex po natin yung mga available nating cats na puro budget meal. So, unahan na lang po sa kanilang tatlo. Unahin na natin to si Liit. Meron tayo ditong 3 months. Yan, 3 months siya. Anak siya ni Dilim. Si Dilim po yung nakikita nyo po sa page ko tsaka sa Facebook ko na pusa ng hipag ko. Yan. Ang price natin sa kanya, bali, ang gender niya po pala ay female. Yan, 3 months. Ang price po natin sa kanya ay 6K. Ang ganda ng pattern nito, guys. Oh. Tsaka ang bait niya. Oh. Next. Ah, ang pakabigat. Ito po ay male. Male, 8 months. Sobrang taba. Yan, sobrang sweet, sobrang laki. Ayan po. Nag-i-stud na rin pala siya, guys, ha. Bali, ang price po natin sa kanya ay 7K. Yan. Sobrang sweet na ito, guys. Sa mga clingy dyan, ito ang para sa inyo. Sobrang clingy niya.
And last, meron tayo ditong female, 5 months. Ganun. 5 months siya, female, updated deworm po silang lahat. Bale, ang price po natin dito ay 5,500. Yan. Ang cute na ito, guys. So, ngayon, tatlo lang po yung available natin. Pero, baka next week, mas madami na. Ayun lang po. Thank you so much. Bye-bye!
Ito ta.
Ayan, happy Sunday po. Flex po natin yung 5 nating available na pusa. Ayan. Baby, start po tayo dito ah. Available pa rin to. Yung extra Persian natin na white na female. Going 5 months siya. Ito na. Yan. Female to. 5K na lang dito. 5K. Yan. Baby, harap na, harap na. Uy, tara na rito. Yan. 5K na lang po sa kanya. Ayan, ang ganda-ganda. So, next po natin is yung female natin na isa. So, ayan. Ito po is Siberian Persian po yan na. Going 6 months po yan. 8K na lang po sa kanya. Huy, tingin. Yan, napakaganda po nito. Ang kapal ng balahibo niyan. Ang cute-cute oh. Yan. So, next po agad natin para mabilis lang tayo. Ito pong male natin. Yung ragdoll Persian ko po na male. Yan. Ito ba, ano na lang to, 7.5 na lang sa kanya. Complete na po to ah. Alagaan na lang po siya pang stud po yan. Yan, 7.5. Shing! Shing! Baba yan. Tingin. Ayan po. Yan. Yung ragdoll Persian natin na male na yan ah. 7.5 lang po siya. Yan. Yan po. Napakalaki po niyang pusa na yan. Uy, tingin. Yan. So, next po natin, mayroon tayong pares dito. Napakagaganda. Wait. Male natin, napakalaki nito ha. Yan. Male to. 1 year old po. Persian na big bone po. Ang price sa kanya is 7.5 fix na po tayo sa kanya. Napakaganda. Blue eyes po nito. Sobrang laki. Sobrang bait.
Napakaganda. Pogi, oh. Sobrang fix na po ako sa 7.5, ah. Yan. Pero yung iba may less tayo. So, ito po yung asawa niya. Mukhang buntis po. At buhay na buhay na po yung utong. Sobrang laki din po. Ito. Female to. Napakaganda. Buhay na po yung utong niya. Bibidyohan natin niya pag kami nag-inquire. Sobrang laki po nito. 1 year na rin po siya. Yan. Pag buntis to, 10K ang price ko. Pero pagka hindi buntis, check ko pa rin ha. 7.5 lang din siya. Sobrang laki. Yan. Yan, napakaganda nitong babae na to. Sobrang laki po. Oh. Yan. Laki ng tiyan niya. Sobrang ganda. Ayan oh. Yan. So, yun po. Maraming maraming salamat po sa mga naging buyer natin ha. Ngayong week na to talagang inubos nyo. Natira lang tayo pero ito po yung mga natira natin. Yan. Masungit kasi nga parang buntis nga siya. Pero check pa rin natin mabuti. PM tayo. PM tayo. Thanks po ah. Thanks po sa lahat ng naging buyer. Thanks po. Ride and Roll. Maraming salamat po. Bye-bye. Yan.
Yan, update tayo sa mga pusa natin ngayon, ha? Pusa serye. Tara. Tara, update tayo. Yan, unahin natin to mga to. Ito, meron tayo dito British. Yan, yung cream tabby natin. Bigay ko na lang po ng 13,000 yan. Lalaki, 8 months. Tapos yung Scottish natin. Ayan, oh. Lalaki po yan. 6 months old. Bigay ko na lang po ng 7,000 yan. Scottish. Yan. Tapos ito yung ano natin, exotic natin. 6 months old, babae. Bigay ko na lang po itong 13,000 na lang din. Yan. Dalawa pa available natin yan, ha. Tapos dito yung Siberian natin. Yan. Siberian nandito pa, oh. 13,000 na lang to, ha. Sa mga magkakagusto nito, 13,000 na lang. Yan. Dito, meron tayong bago dito, British Island, import line. Yan, oh. Chubby Chicks. Yan. 17,000 na lang po yan. 17,000 na lang po. Lalaki po yan, isang taon. Yan, British. Short hair. Tapos dito po, may main conversion tayo dito. Meron tayong main conversion. Tulad nito, lalaki. Yan, oh. Main conversion. Yan. Lalaki po yan. 2.5 months lang yan. 10.5 po. 10.5 na lang yan. Tapos ito mga to. Yan.
Ayan. Mga Persian Big Bone. Bigay ko na lang po ng mga taga na yan, 5,000. May lahing Maine Coon din to ha, yung dalawang to. Pero sa lalaki. Tapos yung mga Persian natin dito, ayan. Bigay ko na lang po ng 4,000, pero sa lalaki. 4,000. 4,000 na lang po yan ha. May mga budget meal din tayo dito. Ito. Ito. Exotic low nose, babae, 11 months, long hair. Bigay ko lang po ng 6,000. Ayan. Ito po, Maine Coon Persian. Yan, mga pabenta lang po yan. Bigyan na lang daw po ng 6,000 yan. Lalaki, 14 months. Ito, exotic low nose, long hair. Ayan, bigyan na lang 6,000 yan. Kailangan lang ipag-groom. Yan. Sa mga ano, sa mga gusto mag-avail or gusto mag-inquire, direct message nyo sa page ko. May bago tayong page yun. Maraming salamat po. Yon. Update tayo sa mga dogs natin. Yan. Ito, may budget bill tayo mga aso ngayon. Ito yung Chihuahua, smooth coat, babae. Sa kalahating taon. Naganak na po ito, ha, proven na po ito. Bigay ko na lang po ito na napakamura, 6,000. Una na lang ha, budget bill na yan. Tapos itong Chihuahua, long coat natin. Ayan o, ito ang kulay o. Basal pa to, hindi pa to naganak. Babae, isang taon lang. Bigay ko na lang po ito ng 7,000. 7,000 na lang yan. Tapos ito, Pomeranian natin na take up size with PCI papers. Babae, isang taon lang ngayon to ha. Basal, hindi pa ito nag-anak. Bigay ko lang po ng 12,500. Yan. Negotiable pa yan, tawag na kayo. Solid choco yan, solid yan, ang ganda niyan. Tapos yung standard Pomeranian natin, oh. Mukha siyang corgi sa personal. Yan. Ang ganda nito, isang taon lang to. 2 balls. Yan, magagamit yan sa stand to. Bigay ko na lang po ng 7,000. 7,000 na lang po yan. Tapos yung ito, Dachshund natin. Yan, Dachshund natin. Yan. Black tan. Mini Dachshund po yan. 3 months mahigit. Vaccinated na po. Bigay ko na po ng 5,500 to. Negotiable pa yan. Yun, sa mga gustong mag-avail or gusto mag-inquire, direct message po ako sa page ko. May bagong page po tayo or Facebook. Doon niyo po ako i-PM. Yun, maraming salamat.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang 3-in-1 pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.